Hello, mga kairing, for today's video, so lantaw nato diri sa gawas, no. Mao ni nga atong gawas ay hello sunset. Oh, grabe ang sunset. So mao ni atong view diri sa likod sa atong house. Atong house, hoy, nangangkon. Dili ni atong house, ilahang house. Charot. So mao ni, mga kairing, ang view sa likod, no. Kasaba ba? Kasaba ba sa aircon ni Mader? So mao ni siya. Grabe ka na, tibay kay ng mga punuan sa tamar. Oh, dugay na kay na siya. So 11 years na ko dari, 11 years na po na siya. Grabe ka tibay. So until now, nagakuha gyapon sila drag mga bunga. No, actually na siya bunga karon, di lang nato makita kayo kay kuan, layo. Dayon daghan na kay siya laya nga mga kanang mga kuan niya ba, sanga-sanga. Nga wala man na limpyohay, mga tapulan ni sila ay charot. Or dito dapita mga kahoy to dito dapita, no. Dayon unya maadto ta sa farm, mauban ta sa farm ni Mader kay murag gimingaw kog duaw sa akong mga higala, charot. Akong mga higalang camels atong duawon unya, mga kairing, no. Ato silang daawon unya kung aha na sila. Char, so ato silang pakanon og kanang kubos, kanang bread ari ba, katong murag lumpia bitaw, murag lumpia. Murag wrapper sa lumpia. So ato silang pakanon kay daghan mi direk mga bread nga bread ah, grabe kay kuan bay. Grabe ka pronounce by bread. Unsa na F? <laughs> So mao ni, mga kairing, mauban ta dito niya kay lantawan nato atong mga camels, no. Atong subayon unya atong mga camels kung nangaunsa na sila. Kay murag gimingaw na ta, mga kairing, sa ato ang mga higala gani kay murag wa na ako kabalo kung unsa kadaghan ang camels ni Busing karon kay dugay-dugay na ko wa kadto. Although nakadto mi, mga kairing, pero gabi man gud to nga time, so wala kay namo siya na nga kita ba kung unsa na resulta sa mga camel ni Busing. So mauban ta unya ni Mader kay moadto daw siya unya. Dal-on natong mga tamar nga wala na kaon. Let's see, pakita nato. So dal-on nato ning tamar nga na over nakahinog, no. Dal-on nato kay pakaon nato sa camel. Kay makaon man camel ani. So kani siya. Kani siya, ato ni siya dal-on didto. Dal-on nato didto kay itong ipakaon sa camel. But for now, maadto sa ta sa ato ang kanding. Tuon sa nato atong kanding, mga kairing. Kay ato sang lawgan atong kanding. Kay lawgan atong kanding kay maadto ta sa kamilan. So for now, mga kairing, maadto ta didto. Maglaog ta didto sa kanding. So nadungagan ang ilang mga kanding, mga iring, mga iring, mga kairing. So atong subayon kung where is the kanding, where is the kanding? Kung pila ka buok ang kanding nila ha, gidugang. Actually kahapon murag naka kuan ko, murag nadungagan og tulo. So duha nahimo na siya ng lima. Pero murag mga bibi kanding pa man siguro ito, mga kairing. So kusog hangin. Kusog hangin.
Sige hangin. Char. So man yung background karon ng hangin. So ay, mga kairing, ang wheel house ni Busing. Wheel house ba tawag ano? Ay, basta balay nga nailigid sa muka. So kompleto na kusina, sala, na kwarto, na aircon, na tubig. So kompleto na siya, mga kairing. Kompleto. Ah, ihangag ko. So muna madto sa tasa. Lawgan sa natong kanding kay uban ta dito sa farm kay musubay ta sa atong mahigalang camels. O, di ba? So daghan diri mga birds, char. Pareha na oh. Di lang kay kita kay layo. Hoy, hello. Allah, magjowa ata sila. Sana all sabay. Ayun, walang jowa. Nag-iisa. Ay, hinabol. Hoy! Ay, madami pala sila naglalaro. O, di ba? Madami palang birds dito eh. Ayan. Uy! Daghan mga langgam dari, mga kairing, no. Langgam! Hinihingal ako ay. Oh, di ba? Oh ha. Oh ha, nagsiliparan sila. Takot sila sa akin. Baka sila ay aking kakainin pero hindi ko kakainin. Dami, mga kairing, oh. Ang daming birds. Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang dami. Hoy! Oh, ang dami nila. Oh, di ba? Sana all. Adubuhin ko kayo eh. Salamat ko kayo, di kayo mahuli. Naman ang hadlok ang mga ibon. Adubuhin ko kayo eh. Salamat kayo eh. Salamat kayo. Hindi ko kayo mahuli eh. Kaya kung kayo'y akong mahuhuli, ay na, siguradong kayo'y aking mauulam. Charot. Ayan. So, gipakaon naman siguro ni sa akong mga alaga. Gipakaon na ba mo, mga miming? Miming. Mga kambing. Ah, wala pa di ay. So, nadungagan sila, mga kairing. Pila naman kabuok? 5 na sila kabuok. <laughs> So, magkuha sa taglawg. Oh, gapaabot na mo sa inyong lawg. Wait lang. Kumain kayong madami para kayo'y tumaba at lumaki. Kasi kayo naman ang kakainin ko. Charot. Hello! So nadungagan sila. Ang grabe po makalak ng mga bata sa ko ano eh. Hello! Don't get out. Don't. You are not allowed. Charot. What said? Uy, hoy.